18 days na lang at eleksyon na. Kasama ka ba sa higit 68 million registered voters sa bansa? Hindi ka sure? Para AlamNaDis, ito ang checklist para malaman if you are on the list. Sino-sino ba ang pwedeng bumoto ngayong May 12? Siyempre, lahat na nagparehistro para bumoto. Pero kailangang, una, alive na alive dahil wala na sa listahan ang mga deceased person. Pangalawa, dapat nasa tamang lugar ka kung saan ka rehistradong bumoto. Pangatlo, kasama ang inyong pangalan sa Election Day Computerized Voters List na maaaring hanapin sa tulong ng mga trusted election assistant o mga miyembro ng PPCRV. O di kaya naman ay pwede niyong bisitahin ang COMELEC office sa inyong lugar para personal niyong makita ang inyong pangalan sa listahan. O pwede rin naman online sa tulong ng COMELEC Precinct Finder. At pang-apat ay nakaboto ka nitong nakaraang dalawang eleksyon, iyong 2022 national elections at 2023 barangay elections. Dahil kung hindi, ay hindi ka muna makaboboto ngayong taon at kailangang ipa-reactivate muna ang inyong registration. Kaya ngayong halalan, AlamNaDis ha, sama-sama nating tutukan ang eleksyon dito lang sa
BantayBalota2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage.